Guys, kumusta na kayo, mga kamixing? Ayan, so sa video ito guys, meron naman tayong titimplahin. Sa enamel lang guys, bali 1/8 lang siya, ganun lang kaliit. Ayan. So ito nga yung kulay na gagayahin natin, oh. Candy Tuff ng Rain or Shine. So titimplahin natin sa enamel. So what's this? So ito mga kamixing, gagamitin natin yung apat na yan na kulay. Meron tayong white, ayan. Then Caterpillar yellow, International red, ayan. At saka black. Ayan. So yun guys ang titimplahin natin para maging candy top yung kulay. Ayan guys. So tara, timplahin na natin guys. So lagay na natin yung white guys na pinaka-base natin. Ayan. So kukunti lang ito. Basic na kulay lang to guys. Ayan. So sa mga hindi pa marunong magtimpla dyan, ito panoorin nyo guys to. Ayan. So sunod natin yung Caterpillar yellow. Then patakan natin ng black. Ayan, patak lang na black. At saka patak din ng red. Ayan guys. Ayan, kunti lang din na pula. Ayan. So tara, mikos-mikos na natin. Ayan mga kamixing. So titingnan na natin guys, ayan, lalagyan natin ng white to para pinaka background ng white. Ayan, para kita yung kulay guys. Ayan. Lalagyan muna natin ng white siya. Ayan. Para titingnan natin kung okay na nga ba. Ayan guys, oh. Ayan. So ito na guys, pagtatabihin na natin. Ayan oh. Okay na siya. So bali mas makintab yung tinimpla natin guys kasi pang kahoy yan. Ayan. So itong sample natin pambato, semi-gloss lang. Ayan. So ganun lang ka-basic lang guys magtimpla ng pintura. Ayan oh. Bali konti lang siya guys. Ayan. So thank you, thank you nga pala sa mga nag-share ng ating mga video at mga nakasuporta sa atin. Maraming salamat sa inyo mga kamixing. Ayan. Ingat na lang kayo mga kamixing. Ayan oh. Lalagay natin dito. Ayan. Lalagyan natin ng tanda na kulay ng candy top. Ayan guys, oh. Ayan, yung kulay na tinimpla natin. Then ito guys yung sample. Ayan oh. Ayan. So okay na siya guys, oh. Ayan, kita niyo yan. Pwedeng pwede na yan guys. Ayan. Mas makintab nga lang yung sa atin. Ayan. Okay na to.